Lokong ibon to. Gustong isnatsin yung cellphone ko. <laughs> Yung ibon na to gustong isnatin yung cellphone ko. Gusto ko lang naman mag-vlog, silipin ang buong Bagong Pag-asa, Quezon City. Ayun o, babalik yan. Ano kayang tawag sa ibon na yun? Nasaan na yung ibon? Wala na. Wala na yung ibon.